Hey guys, for today's video nga pala, samahan nyo nga akong i-transfer itong mga monster fish natin dito sa isang tank. Kasi yun, sikip na nga sila dito sa 10 gallon tank. Kaya yun, dito ko sila ilalagay. Hindi ko sure kung 15 ba to or 20 gallon. Ayan. So yung nakalagay dati dito is yung mga goldfish namin dito, yung mga feeder goldfish. Ayan. So huli na nga natin yung mga monster fish. So ayun guys, kung naghahanap kayo ng mga monster fish, ayun, available to sa shop namin. Ayun, pasyal lang kayo. Ayan. Lalaki na ng mga wood catfish namin, no? Tataba. Ayan. Oops. So yung unang nahuli ko nga ay itong si Paco. Ayan. Si Paco fish. Oops. Grabe yan, oh. Yan. Next natin, itong mga okay. Oops. Yan. So, dalawa na yung nahuli ko. Isang wood catfish, tsaka isang pako. So, bale, tatlong pako na lang yun nandito. Ay, pako. Wood catfish. So, nasa 5 to 6 inches na to, guys. Lalo na tong isang to, sobrang taba. Isa to sa mga matatakaw ko dito na wood catfish. Pansin nyo naman sa tiyan, talagang boteteng botete ito. Ayan o, laki ng tiyan. Oops, malalaglag. Yan. So at least dito, malawak yung lalanguyan nila. Ayan.
Ayan. So, meron pa tayo mga koi fish, long fin, butterfly koi fish. Ayan. Import Mayan na long fin koi fish. Ayan guys. Malalaki na rin yung mga yan. And lastly, itong rosy barb. Sasama ko na rin to dun. Ayan. So, ito na nga yung mga feather goldfish ko. Palagay na natin yun dyan. So, ayan guys. Malawak na yung kanilang nilalanguyan. And, maglalagay na rin ako ng konting tubig pa dyan. Tapos, ito yung iba nating mga koi fish dito. Silver dollar and giant white gourami. So, ayan, pasyal lang nga kayo dito sa amin guys. Sa Barangay Manggalang, Bantilan. Eh, malapit kami sa tulay ng San Juan, Batangas. Yun lang.